Libre ang kape mo. Ayun na.
Yay! Libre ang kape niya! Uy! Ah, okay?
So, ayan nga guys, ngayong araw nga po, kaninang umaga, pagtingin ko sa aking monetization, ay approve na ang aking stream ads. Yay! Approve na ang aking stream ads at yun ay nang dahil sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa aking mga followers, sa aking mga supporters, sa viewers. Thank you, thank you so much. Um, noon pong August eight ay nag na-unlock ko at nakuha ko yung lahat ng requirements ni Lola Meta para ma-eligible sa monetization sa stream ads. At after thirteen days, kasi ngayon ay seventeen, so thirteen days, nakita ko kanina umaga, approve na siya. So thank you, thank you so much. At dahil nga po dyan ay syempre ay magpapasaya ako ng konti at mamimigay ako ng libreng kapeng barako. Kasi ako po ay lehitimong taga-Lipa, ay alae, taga-Batangas. Kaya tara, samahan niyo ako. Libre ang kape barako ngayon lang. So, punta na tayo at tayo ay mamimigay ng libreng kapeng barako. Hindi nila alam.
Sana all.
Let's go!
Oh girl, oh girl, you got me going psycho. Oh, I know, I know.
Dito na nga ako guys. At ito na ang aking mga palibre. Puno ng kapeng barako dahil alae, taga Batangas, libre ang kapeng barako dahil sa Stream Ads! Good luck sa mga bibili. Kaya ito ito una. Libre ang kape mo. Ayun na.
Yay! Libre ang kape niya! Uy!
Ah, libre ang kape sa kuya Sino.
Yay! Okay, okay. Kaya na.
Kuya Sino.
Kaya na. Okay?
Okay.
Wow!
Sana all.
Thank you! Wow.
Pangatlo na po siya. Nabili ng kape.
Pangatlong?
Pangatlong, libre! Libre ko! Salamat, hindi ko alam.
Sabi ko sa iyo.
Dalawa, tuta.
Oo, dalawa.
Isa?
Oh, dalawa.
Dalawa.
It's free.
Yan na, libre. Ah.
Yay! Libre!
Libre
Libre!
Pabili nga rin twenty pesos, twenty pesos.
Sana all.
Ah, kape. Ito na. Iyan ang ayan. Oh, ito na kay Under!
Sana all.
Oh, yun na, yun na, libre, yun na. This is for you, Mara. And libre kay Mara dahil sa Stream Ads. Libre! Yeah, kape.
Sana all.
Kape?
Kape daw, kape. Wala.
Libre? Yeah.
Isa, kami, isa.
Libre.
Bigay ni Camille Lopez.
Pwede, oh.
Kape.
Magkano na sahod mo?
Wait, si Bert. Kamusta diyang? Dato! Dato! Ah, isa lang, last na. O, oh, na isa. Yan, si Berto. And the last one. At naubos nga po ang aking kapeng barako. Salamat po, salamat sa inyong panonood.